Birthday.
Elijah Canlas naman binahagi ang paraan ng pagsuporta sa kanya ng jowa niyang si Miles Ocampo sa pagdaan ng kanilang pamilya sa mabigat na pagsubok. Paano siya nakabangon sa pagpanaw ng kapatid na si JM?
Miles support you dun sa situation na to?
Sobra. Honestly, siya kasama ko when I found out. Nasa Indonesia pa nga kami, galing kami sa kasal ni Ate Madge. So, pauwi kami, tapos diretso taping pa. Sinamahan niya ako sa taping. Every day sa wake, kahit may eat siya, nandun siya sa wake. Tas, I remember Sunday yung last day of the wake, tapos Monday, diretso taping ako. So, parang, paano ko to gagawin? Kahit may ginagawa, kahit may trabaho siya, dadalawin niya ako sa taping to check how I am. Pero ngayon nga, nabibusy siya lalo, so medyo nahihirapan ng time. Pero she's always there for me and my family din. Hindi lang ako.
Nakakatawa na very supportive na girlfriend talagang si Miles Ocampo, di ba?
Si Miles, oo.
Pagka kahit na may taping daw siya, busy sa trabaho si Miles, nakukuha pa rin niyang bisitahin pa rin si Elijah.
Mm.
Siyempre, ganyan ang nagmamahal. Gustong nakikita yung kanyang love, di ba?
Just when I needed you most, parang gano'n
Pero sabi niya ngayon
Ah.
yung dating, 'no?
busy siya, parang bihira na rin.
Mm.
Tama ba yung naano ko sa video?
O hindi,
Oo.
Yo
busy siya, pero dinadala pa lang sa taping. O, alam mo na.
Gano'n, bongga.
<laughs> O, di ba?
<laughs> 'Di ba?
So, kahit busy, may time, di ba?
Pero ramdam pa rin yung lungkot 'no? Mata niya 'no, makikita mo sa
O, kasi namatay.
Oo.
mata.
Condolences pala, namatay si JM,
Hmm.
Mm.
kapatid ni Elijah.
Oo, pero alam mo yung nangyari kay JM, ano yan, eh, dapat maging bukas din sa ating lahat na bantayan natin yung mga teenager nating mga ano, mga anak or mga pamangkin or kamag-anak.
Mm. Kamag-anak, oo.
Kasi ewan ko bakit dumadaan sa depression ngayon yung mga ganyang edad, yung mga 17, 16.
Mm.
So, kailangan binabantayan
Oo.
Tsaka ang nakakatakot diyan kasi yung depression sinasabi nilang walang mukha.
talaga.
Ibig sabihin yung taong napakamasayahin hindi mo alam deep inside may pinagdadaanan pala siya.
Oh. May depresyon.
So,